Ang malagim na krimen na isa sa kasaysayan ng Australia. Ang komplikadong investigasyon at tagal nito ay nakakabilib, lalo na't malakas ang loob ng salarin na makakatakas siya sa hustisya. Ang kanyang masusing pinlano at mabrutal na isinagawa ay halos perpekto. Ngunit ang isang maliit na di napansin na detalye ay unti-unting nagdala sa pulisya sa kanilang kinakailangan. Suriin natin ang simula ng kaso na ito, tuklasin kung paano ang isang halo ng kasakiman, inggit sa tagumpay ng iba, at pagnanasa ay maaaring humantong sa kahibangan. Binubuo ang isang halimaw na karakter na kahit mga bata ay hindi niya pinatawad sa kanyang ginawang krimen. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, ang kwento ng pamilyang Lin ay isang larawan ng pag-ibig, ambisyon, at trahedyang nangyari. Ang pag-ibig nina Min Lin at Yun Lily ay nagsimula noong late 1980s sa kanilang mga taon sa kolehiyo sa isang unibersidad sa Australia. Parehong tubong China, sila'y nag-migrate ng hiwalay para sa mas mataas na edukasyon. Si Lily ay sa pamamagitan ng isang exchange program, at si Min, na 2 taon na mas matanda, ay nanatili sa bansa para sa isang profesional na internship matapos makumpleto ang kanyang bachelor's degree. Ang kanilang landas ay nagtagpo sa isang pasilyo ng unibersidad na nagbunga ng kanilang tinatawag na love at first sight dahil sa kanilang parehong pinagmulan at pangarap. Pareho nilang naramdaman na isang banyaga sa ibang lupa, ngunit nagkasundo sa kanilang pangarap na magsimula ng bagong buhay sa Australia. Pagkatapos ng graduation, nagpakasal ang magkasintahan at nanirahan sa magandang suburb ng North Epping sa Sydney. Ang kanilang pag-ibig ay umusbong sa isang malaking pamilya, masalimuot at nakatuon sa isa't isa. Noong August 1994, ipinanganak ang kanilang panganay na si June Brenda Lin, na kadalasang tinatawag na Brenda. Sumunod si Henry, ang kanilang anak na lalaki, ay pinanganak naman noong 1997, at si Terry, ang bunso, ay noong 2000. Sa pagpasok ng taong 2000s, nagdesisyon si Min at Yun na magsimula ng negosyo. Nagbukas ng maliit na tindahan ng newsstand. Ang kanilang dedikasyon ay nag-transform sa munting simula na maging isang maunlad na ahensya ng balita na may sariling publikasyon sa Rose Street. Ang negosyo ng pamilya Lin ay umunlad, nagbibigay sa kanila ng komportableng pamumuhay na may maluwang na bahay, mamahaling sasakyan, at prestihiyosong pribadong paaralan para sa kanilang mga anak. Si Min ay nag-focus sa mga aspeto ng negosyo, habang si Yun ay naglaan ng kanyang sarili sa pagiging may bahay at pangangalaga sa kanilang mga anak. Sa kanilang komunidad, Kinikilala ang pamilya Lin bilang mga masipag, mabait, at mapagkawanggawa. Sila'y itinuturing na mga magulang na huwaran at hindi kailanman nakikisangkot sa mga alitan. Si Brenda, ang kanilang panganay, ay isang magandang bata at mahusay na estudyante na may pusong mapagmahal sa mga hayop. Ang mga kapatid na sina Henry at Terry ay masigla at mahilig sa sports, nagbabahagi ng pasyon para sa soccer. Ang magkakapatid ay may malapit na ugnayan, halos hindi maipaghiwalay. Habang namumuhay ang pamilya Lin sa Australia at lumalago ang kanilang kayamanan, nagsimula silang mag-imbita ng mga kamag-anak mula sa China na bumisita, manirahan, o maging manatili ng permanente. Noong early 2000s, ang mga magulang ni Min ang unang lumipat sa North Epping, naninirahan malapit at tumutulong sa pangangalaga sa mga anak. Ang ama ni Min ay nagtatrabaho rin sa kanilang tindahan ng balita tuwing mga weekend. Ilang taon ang lumipas, ang mga magulang ni Yun ay bumisita rin sa suburb ng Sydney, kung saan binili ni Min at Yun ang isang maliit na bahay para sa kanila. Ang kapatid ni Yun, si Irene, ay sumunod na manirahan sa pamilya Lin, tumutulong sa mga gawain sa bahay at sa mga bata. Sa panahong iyon, ang negosyo ng pamilyang Lin ay nagbibigay ng malaking kita, na iniulat na halos $1 million taon-taon. Hindi ito basta isang tindahan o publishing house. Ito ay naging isang lokal na lugar kung saan nagtitipon ang mga tao upang magbasa at talakayin ang mga balita habang uminom ng kape. Sa pagtatapos ng taong 2007, ang kapatid ni Min na si Kathleen, o mas kilala bilang Sai, at ang kanyang asawa na si Liang Bin Robert, o tinatawag na Z, ay lumipat din sa Australia, naghahanap ng mas magandang oportunidad sa syudad ng Sydney. Bumisita sila sa kamag-anak sa Australia noon at pansamantalang nanirahan sa Melbourne, ngunit bumalik sa China. Ngayon, may determinasyon silang manirahan ng permanente sa Australia. Si Robert, isang dating matagumpay na doktor sa ENT sa China, ay nagdesisyon na magbago ng karera at subukan ang negosyo. Nagbukas ang Egg Z ng kanilang sariling restaurant sa Sydney. Inilaan ang lahat ng kanilang ipon, ngunit nagkaroon ng problema ang negosyo at madaling nagsara. Ang mga sumunod na sinubukan nilang negosyo ay ang coffee shop o snack bar ay nauwi rin sa pagiging pagkabigo. Si Robert, na kulang sa kasanayan sa negosyo at pamamahala ng pera, ay nagkaroon ng problema sa kanyang mga bagong pagsubok. Sa huli, lumipat sina Robert at Kathy sa North Epping, na mas malapit sa pamilya Lin. Si Kathy ay nakahanap ng trabaho, ngunit si Robert ay nananatiling nag-explore sa sarili at hindi sigurado sa kanyang hinaharap.
Ang mga pamilyang Lin at Z ay hindi lamang konektado sa dugo, kundi pati na rin sa matibay na pagkakaibigan. Sila'y nagkikita halos araw-araw, palaging nag-i-interact, at madalas nagtitipon para sa mga pamilyang kainan. Ang kanilang huling pagtitipon ay noong gabi ng Biyernes, ng July 17, 2009, sa tahanan ng magulang ni Kathy at Min. Ngunit di nila alam, ito na pala ang huli nilang pagtitipon. Sa umaga ng July 18, 2009, ang tindahan ng pamilyang Lin ay biglang naging sarado. Nagtaka ang kanilang mga regular na customer. Ang tindahan, na kumikilos ng 7 araw sa isang linggo sa loob ng maraming taon, ay walang anumang senyales na magbubukas, walang abiso o babala sa mga pinto. Ito'y nagdulot ng alarma sa mga customer at kapwa may-ari ng tindahan sa paligid. Isang kapitbahay, matapos ang ilang hindi matagumpay na pagtatangkang makausap si Min, tinawagan ang kanyang kapatid na si Kathy upang tanungin ang sitwasyon. Si Kathy ay nabigla at nabahala. Alam na niyang hindi kailanman isinara ni Min ang tindahan ng walang paunang arrangement. Madalas ang kanyang ama o biyenan na nagpapalit sa kanya. Sinubukan niyang tawagan si Min, at pagkatapos ay si Yon. Ngunit walang kasagutan. Ang kanyang mga tawag sa kanilang telepono sa bahay ay hindi rin nasagot. Nagpasya si Kathy at ang kanyang asawang si Robert na bisitahin ang bahay ni Min upang tiyakin na ang lahat ay maayos. Sa kanilang pagdating bandang 9 ng umaga, napansin nila ang sasakyan ng pamilya sa driveway at nakita ang bahay na hindi na lock. Ngunit wala silang nakikita na tao. Pagpasok nila sa loob, tahimik at walang anumang senyales ng pag-atake o puwersahang pagsugod. Habang tinatawag ni Kathy ang kanyang kapatid, umakyat siya sa ikalawang palapag. Sa pagbukas ng pinto ng kwarto ni Min at Yunlin, siya'y sumigaw sa gulat at takot, nasubsob sa nakakadiring eksena sa harap niya. Ang kwarto ay nabubulok sa dugo, na nagkalat sa sahig, sa kisame, sa kagamitan, at kurtina. Ang bangkay ng 43 years old na si Yunlin ay nakahandusay malapit sa kama, at hindi na makilala dahil sa dami ng dugo. Sa katabing kwarto, kung saan natutulog ang 39 years old na si Irene, kapatid ni Yoon, si Irene ay namatay sa kanyang kama. Ang kanyang mukha ay isang malagkit na pulbos ng dugo. Gayunpaman, sa mga kwarto ng mga bata, ang 12 years old na si Henry at ang 9 years old na si Terry ay parehong rin na walang awang pinatay. Ang kanilang mga katawan ay nakahiga sa magkaibang sulok ng kwarto. Samantala, si Brenda, ang 15 years old na anak na babae, ay maswerte at wala sa bahay noong mangyari ang krimen ng gabing iyon, dahil siya ay nasa isang field trip ng paaralan. Ang bangkay ng ama ng pamilya, na si Minlin, ay hindi matagpuan, pero malabo na may pag-asa na maaari siyang mabuhay pa. Marahil ay nasugatan, enostage, o nakatakas.
Agad na tumawag si Kathy sa emergency services, ngunit sobrang hysterical mula sa pagtugma na nahihirapan siyang ipaalam kung ano ang nangyari. Siya'y sumisigaw at umiiyak sa telepono, nagmamakaawa na bilisan nila ang pagpunta ng mga medics at subukan iligtas ang sinuman ang maaaring maligtas. Ngunit ang mga unang tumugon ay kinumpirma ang kamatayan ng lahat ng biktima sa massacre. Sa umaga pagkatapos ng trahedya, isang nakakapanindig balahibong diskubrimiento. Matapos ang kahindik-hindik na tawag ni Kathy sa emergency services, umalis si Robert para sabihan ang magulang ng mga Lin, na naninirahan mga 10 kilometro ang layo mula sa lugar ng krimen. Sa loob ng ilang minuto, dumating ang pulis at paramedics, at ang kanilang nasilayan ay agad na tinaguri ang isa sa pinakakahindik-hindik na eksena ng krimen na kanilang nasaksihan. Ngunit sa kasamaang palad, huli na para sa alinmang miyembro ng pamilyang Lin. Lahat sila'y pinatay ng maraming palo sa ulo gamit ang mabigat at tigas na bagay ng martilyo. Ngunit ang mapanakit na kasangkapan ay hindi natagpuan, isang palatandaan na iniuwi ito ng gumawa ng krimen. Samantala, ang bangkay ni Minlin ay natagpuan sa kanyang sariling kwarto, natakpan ng isang mantsa ng dugo. Katulad ng kanyang pamilya, siya ay nilapastangan at pinatay sa parehong paraan. Mukhang siya ang unang biktima, sinundan ng kanyang asawa, kapatid nito, at sa huli, ang dalawang batang lalaki. Sa unang pagsusuri ng lugar ng krimen, walang mga mahahalagang ebidensya, hindi nila makita ang bagay na ginamit sa krimen, kasama ng katunayan na ang mga gamit at pera ay iniwan ng buo, ay nagpapahiwatig na ang pangunahing layunin ay ang pagkitil sa pamilya Lin, hindi ang pagnanakaw. Una, maraming masamang tao ang itinuturing na baka ang salarin, dahil tila hindi kapani-paniwala na isa lamang ang tao ang makakagawa ng ganoong krimen. Ngunit, ayon sa mga otoridad na nakitang mga ebidensya sa lugar, ang mga bata ay nagising at desperadong nagtatangkang makatakas sa oras ng krimen, tulad ng ipinakikita ng mga mantsa ng dugo sa buong bahay. Sa kakaibang paraan, ang lahat ng biktima, bukod sa mga sugatang ulo, ay nagpakita rin ng mga senyales ng pagpapahirap, marahil upang bawasan ang resistensya sa oras ng pagpatay. Natagpuan ang maraming mantsa ng dugo sa bawat silid, na may natatanging patakaran ng trade, ngunit ang tatak ng sapatos ay hindi matukoy, tanging ang laki lamang nito. Wala namang mga banyagang fingerprints na natagpuan, nagpapahiwatig na ang suspect o mga suspect ay may suot na guwantes. Sa simula, wala pang mga tala o teorya tungkol sa pagkakakilanlan ng gumawa ng krimen, dahil sabi ng pamilya, mga kaibigan, at mga kapitbahay na hindi kilala ang mga Lin ng anuman. Ang motibo para sa isang brutal na masakar ng 5 tao ay nananatiling hindi pa malinaw. Sa oras ng krimen ay natukoy na nangyari sa pagitan ng hating gabi at alas 3 ng madaling araw ng July 18.
Ang nag-iisang naligtas na si Brenda Lin, ang panganay at tagapangalaga ngayon ng malaking pamilyang Lin, ay kasalukuyang nasa isang field trip sa New Caledonia noong mangyari ang trahedya. Una niyang nalaman ang nakakakilabot na pangyayari sa pamamagitan ng social media, at sa unang pagkakataon ay tumanggi siyang maniwala na ito ay kasangkot ang kanyang sariling pamilya, umaasa na mayroong pagkakamali. Agad siyang ipinauwi sa Sydney, kung saan sinalubong siya nina Kathy at Robert, kanyang mga bagong tagapangalaga, sa airport. Doon na siya tumira kasama ang kanilang pamilya, habang ang bahay ng pamilyang Lin ay nasil bilang isang crime scene. Sa sumunod na araw, isang nalulumbay na Brenda ay dinala sa istasyon ng pulis para sa pagsusuri. Gayunpaman, wala siyang maiaalok na bagong impormasyon. Nananatili siyang tiyak na wala ang kanyang pamilya na kaaway o may masamang hangarin, at wala siyang napansin na kakaiba bago ang kanyang field trip. Pagkatapos mamatay ang kanyang pamilya, si Brenda ang naging tagapagmana ng malaking yaman, kasama na ang ari-arian at ang negosyong publishing ng pamilya. Gayunpaman, bilang isang menor de edad at nag-aaral pa, ang kanyang mga tagapangalaga sa batas, sina Auntie Kathy at Uncle Robert, ang responsable sa pamamahala ng ari-arian. Sumusuporta rin ang mga lolo at lola ni Brenda, ngunit nananatili siya sa kanyang tita Kathy at Uncle Robert ang pangunahing tagapag-alaga niya. Nagbanta pa si Robert ng legal na aksyon kung sakaling subukan ng matatanda nilang kamag-anak na kunin si Brenda, na ipinagtanggol nila na sila ay masyadong matanda para alagaan ang isang teenager. Maayos na nailutas ang issue, at mananatili si Brenda sa kanyang tita Kathy at uncle niya. Ang tindahan at negosyong pampublishing ng mga Lin, na pansamantalang isinara, ngunit agad naman binuksan sa pangangasiwa ng kanyang tita Kathy at Tito Robert, dahil hindi pa handa si Brenda na pamahalaan ang operasyon ng negosyo. Si Robert rin ay nagsimula ng masusing pagsusuri sa bank accounts, savings, real estate, at iba pang ari-arian ng pamilya. Ang investigasyon at mga teorya ng mga eksperto ay paulit-ulit na isinailalim sa masusing pagsusuri ng lugar ng krimen. Dokumentado ang bawat detalye. Gayunpaman, wala pa ring konkretong mga tala ang naglalabasan. Natuklasan nila na malamang na gumawa ang suspect ng mag-isa at tahimik na pumasok sa bahay, na nagpapahiwatig ng isang hindi nakasara na pinto o ang gumawa ng krimen ay may susi. Ang salarin ay nagsuot ng sapatos na may size ng 9.5 na may isang kakaibang tread pattern. Ang mapanganib na kasangkapan, na pinaniniwalaang isang martilyo, ay hindi natagpuan sa loob o paligid ng bahay, dahil sa paggamit ng guwantes ng salarin, walang fingerprints ang naiwan, at wala ring ibang tao na DNA ang natagpuan, kundi mga bakas lamang mula sa limang biktima. Isang kakaibang at mahalagang detalye ay na may mga mantsa ng dugo sa mga doorknob ng bawat kwarto kung saan nangyari ang krimen, na nagpapahiwatig na ang madugong guwantes ng suspect ay nahawakan ito.
Ngunit wala namang mantsa ng dugo sa doorknob ng kwarto ni Brenda, na nagpapahiwatig na alam ng suspect na wala siya roon. Bilang isa sa mga pinakakilalang kaso sa Australia, ang malupit na insidente ay malawakang iniulat sa media. Walang malaking ebidensya o suspect, kaya't lumabas ang iba't ibang di kapani-paniwala at teorya. May mga chismis na ang alegadong malaking yaman ng mga Lin ang nagdulot sa kanilang pagkamatay. May mga teorya ng isang robbery na nauwi sa masama, at kahit na ang pakikilahok ng lokal na Chinese mafia clans. Ang mga teorya na ito ay hindi lubusang ibinasura, alinsunod sa kasaysayan ng lugar na may isang grupo ng gang na nagnanakaw. Ang tindahan ng mga Lin ay inold up ilang buwan bago ang trahedya, at si Min ay nakakita ng isang armored car robbery isang linggo bago ang masamang pangyayari. Bagamat ang mga holdupper ay may suot na maskara at hindi ma-identify ni Min ang mga ito, inaasahan na maaaring siyang inalis bilang isang potensyal na saksi. Lumipas ang mga buwan ng walang malinaw na progreso sa investigasyon. Wala sa mga teorya ang napatunayan, at wala pang lumilitaw na mga suspect. Ang teorya ng pangho-hold up ay sa huli ay ibinasura dahil hindi nakuha ang pera at mga iba pang mamahaling bagay, at tila may isang layunin lamang ang suspect, ang paghingi sa mga miyembro ng pamilya. Bukod dito, nawalan ng kuryente sa bahay noong gabi ng krimen, nagpapahiwatig na alam ng suspect kung nasaan ang electrical panel. Ang pagiging pamilyar ng suspect sa bahay sa lubos na madilim ay nagpapahiwatig na nakapunta na sa bahay ng mga biktima ang suspect at alam ang estruktura. Posible rin na nakakuha ng susi ng maaga ang suspect. Sa paulit-ulit na pagsusuri ng mga detalye ng kaso, ang isang investigador ay paulit-ulit na nakinig sa emergency call ni Kathy, naghahanap ng anumang maaaring nakaligtaan nila. Sa kahangahangang paraan, natagpuan ang isang mahalagang hint sa naturang recording. Sa recording, nakuha ang mga hudyat ni Kathy habang pinapaliwanag ang kalagayan. Ang kanyang mga salita ay naguguluhan at pinipigilan ng iyak at hikbi. Sa dulo ng tawag, nang kumpirmahin ng operator na papunta na ang mga emergency services, bigla niyang binanggit ang pangalan ng kanyang asawa. May idinagdag sa salitang Cantonese patungkol sa kanya ng direkta. Ang detalyeng ito ay nagtulak sa interes ng investigador. Sila'y nagdesisyon na isalin ang kanyang mga salita. Natuklasan na ang tanging hiling ni Kathy ay ang kanyang asawa na huwag siyang iwan mag-isa sa bahay. Ito ay mahalaga dahil si Robert ang nagpasya na kunin ang mga magulang ng pamilyang Lin na nag-iisa. Iniwan si Kathy sa mismong lugar ng krimen bago dumating ang mga pulis. Mukhang kahina-hinala ang kilos ni Robert.
5 tao na ang nagiging biktima sa bahay, at maaari pa rin nagtatago sa loob ang suspect, na nagiging potensyal na target si Kathy. Ngunit tila kampante si Robert at umalis na parang alam niyang walang masamang mangyayari sa kanyang asawa. Matapos ang ilang buwan na walang nangyari sa kaso, natuklasan ng mga pulis ang pangunahing at nag-iisang suspect, na si Robert Zay. Natuklasan na mayroon siyang susi sa bahay ng kanyang bayaw, na ibinigay ni Min sa kanya bago ang trahedya. Ngunit sa isang kakaibang pagkakataon, hindi ito binanggit ni Robert sa mga pagsisiyasat, at hindi rin alam ni Kathy na ibinigay ng kanyang kapatid na lalaki ang susi sa kanyang asawa. Sa hindi sinasadyang pahayag ni Brenda, nalaman ito ng mga investigador na mahalagang detalye. Masusing pagsusuri pa ang nagbukas ng katanungan sa mga tunay na motibo ni Robert at nagpapakita na tila may itinatagong lihim. Ang masusing pagsusuri sa mga dokumento at record ni Robert ay nagpapakita ng hindi magandang katotohanan. Hindi niya tunay na trabaho ang pagsasaka, at may mga bulong-bulungan na tumakas siya patungong Australia upang iwasan ang parusa para sa mga paratang ng suhol sa China. Sa Australia, nabigo si Robert na magtagumpay sa kanyang propesyonal na buhay. Nag-aksaya ng huling bahagi ng kanyang ipon sa mga hindi matagumpay na negosyo. Pagkatapos lumipat sa North Epping, naging kanya na lamang na walang ginagawa. Umaasa sa kita ng kanyang asawa at sa paminsang tulong pinansyal mula sa kamag-anak ni Kathy. Isa ng opisyal na naging legal na guardian si Robert kay Brenda. Ipinakita niyang waring siya ang nagmana ng ari-arian ng pamilya Lin. Una niyang ginawa ay piliting palabasin ang mga magulang niyon sa bahay na binili ni Min para sa kanila. Bagamat nakapangalan ito sa Yumao, nanatili naman sa kanilang bahay ang magulang ni Min at Kathy. Sa mga katotohanan at kalagayan na ito, ipinasalangin ng mga investigador na si Robert ay tinaasan ng matindi ang inggit sa mas matagumpay, mayamang mga kamag-anak ng kanyang asawa. Mayroon siyang matagal ng plano na kunin ang kanilang ari-arian, pera, at mabungang negosyo, bagamat sila'y nagsasama sa ilalim ng iisang bubong ang nagkasala sa kanyang pamilya. Hindi naman itinuturing na nasa agarang panganib si Brenda at Kathy. Hindi alam ni Brenda ang tunay na ugali ng kanyang kapwa naninirahan. Samantalang kinakailangan ni Robert si Kathy upang panatilihing kontrolado ang ari-arian ng pamilya. Gayunpaman, hindi pa maaaring arestuhin si Robert ng pulisya dahil sa kakulangan ng konkretong ebidensya laban sa kanya. Ang koponan ng investigasyon ay nakakuha ng pahintulot upang ilagay ang ilang mga nakatagong kamera sa tahanan ng pamilya Si. Umaasa na makakalap ng ebidensya na kinakailangan upang patunayan ang pagkakasala ni Robert.
Ang pag-usbong ay dumating mas maaga kaysa sa inaasahan. Nagsimula sa isang hindi inaasahang pag-amin ni Kathy sa panahon ng isang interogasyon. Binanggit ni Kathy ang paboritong tatak ng sapatos ng kanyang asawa. Ilan na taon na ang nakalilipas, bumili si Robert ng dalawang pairs ng sneakers mula sa isang limitadong edisyon na laking gusto niya. Isa sa mga ito ay nasira na at itinapon na niya. Ngunit ang isa pa ay mabuti pa rin niyang itinago sa kanyang kahon sa kanilang bahay. Napatunayan na ang size ng sapatos ni Robert ay 9.5, pareho sa laki ng sapatos ng suspect. Ang pangunahing ebidensya ay dumating nang masilayan si Robert sa isa sa mga nakatagong kamera na masusing sinisira ang kahon ng nabanggit na sapatos. Ang mga footage na ito ay nagdala sa isang warrant upang suriin ang tahanan ng suspect, kung saan natagpuan ang isang bagong pares ng sapatos na may size 9.5. Ang tread pattern sa mga sapatos na ito ay tumutugma sa mga bakas na natagpuan sa lugar ng krimen. Dagdag pa rito, natuklasan ang isang maliit na bahid na tila dugo sa kanyang garahe. Kinumpirma ng forensic analysis na ito nga ay dugo, at may DNA ng lahat ng limang biktima ng pamilya Lin, na naglilink dito sa lugar ng krimen. Ang ebidensyang ito ay nagdala sa pag-aresto kay Robert. Sa wakas ay nagbibigay ng konkretong patunay na kinakailangan ng pulisya upang kumilos. Noong May, taong 2011, 2 taon matapos ang masamang pangyayari sa krimen, ang ebidensya ay nagturo kay Robert C. tungkol sa kanyang pag-aresto. Mariing itinanggi ni Robert ang kanyang koneksyon sa krimen. Itinuturing na ang dugo na natagpuan sa kanyang garahe ay lumabas lamang pagkatapos ng kanilang pag-uwi mula sa bahay ng mga Lin. Itinangging may saysay ang sneakers na may parehong tread patterns na natagpuan sa kanyang ari-arian. Inaserto na bago ito at agad niyang itinapon ang lumang pares. Habang naghihintay ng paglilitis sa bilangguan ng 3 taon, hindi alam ni Robert na nakakasama niya ang ilang mga informante. Sa isang ganitong usapan, kanyang inamin na maingat niyang inayos ang krimen at mabuti nitong tinakpan ang kanyang mga bakas. Binanggit niyang binili ang mortal na kasangkapan sa isang liblib na tindahan na walang surveillance cameras at inidroga ang kanyang asawa ng sedatives sa tsa upang pigilan siyang magising at mapansin ang kanyang pag-absent. Ibinaon niya ang martilyo, sapatos, guantes, at damit sa isang paraan na tiyak na hindi ito makikita kailanman. Sa paglilitis, itinanggi ni Robert ang lahat, at ang tanging ebidensya laban sa kanya ay ang mga pahayag mula sa kanyang mga kasamahan sa bilangguan at ang naunang nabanggit na dituwirang ebidensya. Bilang resulta, hindi nagkasundo ang hurado, at si Robert ay pinalaya sa piyansa noong December taong 2015. Nagpatuloy ang paglilitis noong June taong 2016, na may testigong isa pang informant na nagsabing inamin ni Robert ang kanyang obsession kay Brenda mula nang siya ay 13.
Ito ay nagdulot ng muling pagsusuri kay Brenda, na umiiyak na aminadong pinilit siya ni Robert sa isang pagsasamantala, ilang sandali pagkatapos niyang magsimulang manirahan sa kanilang tahanan, dahil sa takot na baka magkaroon siya ng parusa. Nananahimik siya tungkol sa pang-aabuso sa loob ng ilang taon. Sa mga pagsisiwalat na ito, at sa iba pang mga ebidensya, si Robert Z. ay nahatulan sa mga krimen sa lahat ng mga alegasyon. Tinanggap niya ang 5 habambuhay na sentensya, isa para sa bawat mortal na krimen ng walang posibilidad na parole. Lahat ng kanyang sumunod na apela ay tinanggihan. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.